So nandito tayo mga guys, oh. So ganda ng sapatos mga guys. Ayun, pinagkakuha na. Dinampon na kagad ni boss, alam na alam eh. Hindi gusto nga na eh. Yan. Oh, yan. So, alright. So, good morning, good morning mga guys. So, mag-ingat-ingat po tayo sa mga ano dyan ha. So, may mga pera, maingatan natin ha. Oh, shout out po sa inyo. Oh, update tayo sa mga mga relo natin. Nagpaalala si... Oy, good morning. Oh, good morning. Ayan oh, mga ano ng mga good morning si kababayan ng Bohol. Bohol, magbohol-bohol na, pati buhok. Sa pagbibili ng ano natin eh. Mga katusukin natin dito sa mga cellphone. Salamat po. Mga
Problema lang, wala pa buyer.
mga mga magkano to, boss?
Yan, yung
Yobot, ayun, Yobot. Bago, pero bago to sa'yo, no? Mukhang bagong stock ah.
libo yan.
Oh, isang libo, Yobot. Sa presyo ng isang libo, boss.
Ay, may tawad pa yan.
O, pwede. Take Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas, sa mga Buraotan, kung saan yung sikat dito sa mga bilihan ng mga gamit na mas mura sa araw ng linggo, kabis dito. So nga pala, shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber no. So maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat sa sumusubaybay sa aking YouTube channel. So mga guys, samahan nyo ako at pupunta na tayo sa Buraotan. Ituturo ko sa inyo ang tamang way. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, paki-subscribe, like, comment, share. Uh, pakipindot na din po ang bell button para updated tayo sa mga bagong video natin na upload. So mga guys, oh, so shoutout nga pala sa aking asawa si Annalisa Ballesteros at saka Anthony Panisan, si Arjan Paul Panisan. Shoutout po sa kanilang tatlo. Maraming maraming salamat. Samahan nyo ako. At ituturo ko muna sa inyong way kung bago pa lang sa aking YouTube channel. So, let's go! Uh, galing ka dyan sa Monumento mga guys, papuntang Recto. Ito yung Kaban Center, doon, doon sa dulo na yun, sa papunta rito. Baybayin mo lang ito, man. Dali lang ka. Dali lang hanapin ito mga guys. Napakadali lang hanapin talaga pag sinabi Buraotan. Napaka hinto kahit mag-jeep kayo, ito na yon. Kaya makita mo yung bangko na yun mga guys. Yan. Dali lang. So, pupunta na tayo sa loob. Bye. So ito, pasukin mo na ito sa loob, itong street na to. Yan. So, pagpasok mo na. So, ito. Yan ang unang mabubungaran mo itong bangko na ito mga guys. So, sa unahan B D U, so Metrobank. Noon nandun lang mga kilalang kilala mga nagririlo. Si Boy Kaskas, tsaka si Boss Dan. Shout out po sa kay Boy Kaska, shoutout nga pala kay Boss Dan, shoutout po kay Dodo. Uh, shoutout kay Boss Ori. Shoutout kay Anton. Alright. Oh, sa lahat ng mga vlogger, shoutout na rin din sa lahat. Si team vlogger natin, si Pa Lakay Adventure, si Papansin T V, si Tony Vlogs, si Orno, Elmo, si Gambon Team, Mark T V. Ah, sino pa yung mga ka-vlogger natin dito sa Buraotan? Shoutout po sa inyong lahat. Alright. So nandito natin ka-vlogger mga ito. Oh, shoutout mga ka-vlogger natin dyan. Morning. Okay. Ay, koy. Ah, lang sige lang.
Yan yung ano, yung maingay sa court.
Lakasan mo.
Tumutunog sa court yan.
Yan ba 'yon?
Tumutunog daw, oo, tumutunog daw yun.
Eh paano kung hindi tumutunog? Pumunta na sa Pupunta na sa Eleven Avenue, maraming busina doon pag hindi tumutunog, no?
Dudulas ka, idol.
three fifty lang daw to.
three fifty.
Mm-mm.
Oh, yan mga guys. So, yan.
Ipakita mo, ipakita mo.
Ay, alam ni Kuya, kaya kinukuha.
So nandito tayo mga guys. Oh.
Ito, magkano?
So, ang ganda ng sapatos mga guys.
Magkano to, kuya?
Ayun, pinag-aagawan na. Oh. Hawakan na na. three fifty lang.
Kuya, may ano sa may ano, sa may, ito.
Ah, shout out.
Kuya, ito, may ano. Mura na sa dos yan, kuya.
Oh. Mura na yan. Panalo na yan, no.
Nilalaro ko rin ito eh.
Puta, hawakan ko lang, inagaw na kagad ni boss, oh. Alam na kagad eh. <laughs> Alright, so yan, nakuha na niya ng dalawang daan ng sapatos mga guys. Ah, Jordan one to, no? two fifty, ibigay niya ng dalawang daan.
Sino nakabili?
Yan. Yan si Kuya. Nakuha na. Dinampo na kagad ni boss, alam na alam eh.
Babae to, kuya.
Hindi, gusto nga na eh. Yan.
Paunahan. Ayun, oh.
Oh, yan.
Ikaw.
Ano boss, one twenty. So, alright. So, good morning, good morning mga guys. So, mag-ingat-ingat po tayo sa mga ano dyan ha.
Mag-ingat kayo dito.
So, may mga pera, maingatan natin ha. Oh, shout out po sa inyo. Oh, update tayo sa mga mga relo natin. Nagpaalala si... Oy, good morning. Boss, good morning. Ayan oh, mga ano ng mga Good morning si kababayan ng Bohol.
Good morning.
Bohol, magbuhol-buhol na, pati buhok. <laughs> Paano kung walang buhok? Wala na ibubuhol. Oh, nandito naman sa kaila ni Boy Kaskas.
Yeah, boy, pabalin niyo ang dalawang libo.
Ayan oh. Ayan. <clears throat> So, yan tayo mga ano. So, tagal tayo hindi hindi kita naabutan eh sa pagbibili ng ano natin eh. Mga kasusuki natin dito sa mga cellphone. Salamat po. Okay. So,
Mo para mag
<clears throat> So boss, anong anong maganda na ipagmamalaki natin sa mga customer, sa mga viewers natin?
Ah.
O, i-shoutout muna natin, ha? Huwag natin kalimutan yung pinagalingan natin.
Shout out muna sa mga kababayan ko sa Bohol.
<laughs> Ano, wala yung ka-vlogger natin yung Santa Kabuhol, ah.
Ay, ay si ano, Elmo.
Elmo.
Oo.
Oh, yan. So, ano natin pwede natin ipag ano natin sa mga pagmamalaki talaga, ha? <clears throat> Maalok sa kanila.
Ah.
Ano mga bagong ano natin, talagang bagong laman lahat, no?
Marami naman.
<clears throat> O, mga ganito, no? Pero may mga mga
Ah, eh, problema lang, wala pa buyer. <laughs>
mga, mga bagong mga look talaga. Ang daming bago ang look mo, ah. So, ito mga <clears throat> lagi, lagi pa naman ako nagbabaliktad kasi humawak, eh.
Ah.
So, ito
Ayan. Ay, one five yan.
one five. Yun, no? Yan, no?
Ano yan ang makina, seven S.
seven eight. Yan mga guys. Ito, Seiko driver.
Plus ilang yan, pare.
Ha?
Plus ilang.
Klase lang.
Oo. Pero ang makina, original yan.
O, ganun. Okay. Yan, klase lang daw. Sinasabi ni Boss Dodong.
Eh, mahirap tayo magsalita ng ano.
Mas maganda yung sinasabi ka agad, no?
Oo.
Uh, ito naman, bago to, bago to, ah.
Oh, ayan, original yan.
Original. Magkano to, boss?
Yobot yan, yobot.
Yobot. Oh, yun, yobot. Bago, pero bago to sa'yo, no?
Oo.
Mukhang bagong stock, ah.
Isang libo yan.
Oh, isang libo, yobot. Hindi ko sabal pa na sa presyo ng isang libo, boss.
Ay, may tawad ba yan?
O, pwede. Walang, hindi naiwasan natin dito.
Madali lang yung tawad na yan eh.
O, pag-usapan, no? <laughs> O, yan. Ito naman. Dito naman tayo. So, it,
Ay, Unisilver.
ano itong tawag nito?
Unisilver ata yan. Oh, Unisilver.
Unicel. Unisilver. Magkano naman to?
seven hundred.
seven hundred yun. Yun, oh. Mura lang mga guys.
Oh, boy, boy, boy.
seven hundred.
Wala, bigay mo nga boy.
So, ito naman. Ito naman. Seiko. Ito, magkano to?
Ayan, one two yan, one.
Automatic. Oh, yan.
Klase lang din yan.
Classy. Classy ni mga guys, oh. Yan. one, two.
Automatic yan.
Ito. Casio. Magkano Casio?
seven hundred.
seven hundred. Oh, murang mga Casio mo. one seven hundred lang.
Oo, yan.
Oh, yan. So, mga ano lang to mga guys, ha.
Pangmasa lang ang ano natin eh. Pangmasa lang.
Sikanhan, no?
Oo.
Sikanhan, masasabi na. Uh, so, mga sikanan to mga guys. Siyempre, alam nila sa pag-Casio ito mag brand new. Mahal naman talaga, ha. Dito kay Boss Dodong.
Bumaha.
Oh, good morning, boss.
Good morning.
Tumbok.
Oy.
Yan. O, diyan, boss. Pili-pili na.
Bumaha na naman, oh.
Pangmasang presyuhan ni Boss Dodong dito. Yan, Casio. seven hundred. Ayun, oh. Saan ka pa? seven hundred.
Galing na ako rito kahapon eh.
Mayroon ka ng, mayroon ng Casio.
Pare, Nakalatag kahapon.
Oh. Oo.
Nagkakahulihan nga. Ha?
Yan, mga guys, ha.
Ito, boss.
Oy! seven hundred yan.
seven hundred din. Ito, lumubog na tayo.
Ano yan? Axis ba yan?
Teka lang.
Axis?
Alright, so nandito na tayo. Saan na tayo? Dito na tayo. So ito, bil- bilisan lang, boss.
Oh, yun yung silver din yan.
Silver magkano?
Ah, seven hundred yan.
seven hundred itong Puma.
Ah, ito. eight hundred yan.
Oh, eight hundred.
Original Puma yan.
Saan bang harap na ito? Oh, eight hundred. Ay, hindi. three. Saan ba harap nito?
Tiger. Di ba? Tiger eh.
Yun, oh. Puma. seven hundred. eight hundred.
eight hundred yan.
eight hundred. Yan, eight hundred lang mga guys. So ito.
Oh, wala mo. Bayaran mo na to sa kanya. Kwenta lang daw. Kwenta lahat.
Fossil.
Ha? Bakit ayaw mo? Pare, oh.
Fossil.
Binibenta. Kwenta daw lahat.
Fossil magkano?
Oh. Ha?
Fossil.
eight hundred. Ayaw mo.
eight hundred. Ito, eight hundred din. Yung Fossil din, eight hundred.
Hindi. Ano yan? isang libo yan.
Ayan, dito tayo. Ikot tayo may tubig. isang libo. Fossil mga guys. Isang libo. Isang libo. Yan. So meron man tayo rito ano. Michael Kors ba to? Michael Kors.
Ah, seven hundred.
Magkano Michael Kors? seven hundred. Ay, mga Michael Kors ni Boss Dodong dito, murang-mura. Oh. Ayan, pang bag, pangmasang presyohan talaga.
Oo, eh, pangmasa lang ang presyo natin. Hindi yung pangmayaman.
Oh, tama 'yon, tama. Pangmasa lang talaga.
Pangmasa lang.
Oh, ito boss, magkano to?
Ay, one five din yan.
one five. Seiko automatic, no? Seiko.
Oo, oh, plus ilan din yan, pare.
Klase lang daw, klase ah. So meron naman tayo rito
Yeah, Michael Kors yan.
Michael Kors. Quartz lang din, oh.
Oo, oh, seven hundred yan, seven hundred.
Magkano? seven hundred. Maganda na rin to.
Ito, mga citizen, oh.
Citizen.
Mga original yan.
Yung mga citizen mga guys, yan. Magkano citizen? seven hundred.
Limandaan lang.
Limang daan, no? Mura-mura lang ano. Kaya mga yung mga
Wala naman tayo sa Recto eh. Eh, sa Recto, dollar doon eh.
oh.
Dito,
So ito magkano?
five hundred.
five hundred. Ito.
five hundred.
five hundred pambabae, no?
Ah.
Pambabae, five hundred lang pambabae dito kay Boss Lando.
Ito ano, four hundred.
Ay, ito magkano to? Oh, four hundred lang, pang ganda rito. four hundred.
Et, ito, tag five hundred na yun.
Yan, four hundred lang to.
Ito, tag five hundred na.
So ito mga guys, so mga ma'am, ito automatic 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 na Seiko five pambabae.
Automatic, Seiko five.
five hundred, five hundred.
Ah, tag five hundred isa.
Yun.
So mayroon naman tayo rito. Ito, ano ito?
Ah, yun yung silver doon.
Unisilver. Magkano naman to?
five hundred.
five hundred.
five hundred.
five hundred, five hundred yan lahat. Yan, sa mga tutukan man natin yung mga kla-, klaseng relo, ha.
Oo. Ah.
<clears throat> So ito naman dito sa may mayroon kang ano ah. Itong ano mo.
Ah, hindi naman ano yan, yung yung Rado.
Hindi ba yung ano? Rado na kinakaskas? Ay, hindi.
Iba yan.
Iba.
Di battery yan.
Ah, the battery. Ito. Oh. Yan.
Ay, five hundred yan.
five hundred, five hundred. So ito mga ganitong oras, Seiko five, five hundred, Seiko five.
Oo, oh, five hundred yan.
Tapos ito magandang dial nito, Seiko five na ano. Hawakan natin ha. So nauna pa to. Oh. Seiko five, five hundred din.
Ah.
Yan ang mga guys. Oh. five hundred. So ito rin five hundred mga guys. Oh.
Paano nangyari pa rin? <laughs> Hindi mo na naibalik?
five hundred. Seiko five.
Ah. Ay, five hundred.
five hundred din mga guys.
Oh, five hundred.
Yan, mga five hundred na ito mga bago. Mga lock. Ayan. So mga ganito mga quartz naman to.
Ah, ito, five hundred yan.
five hundred. Maganda. Pang matalino. <laughs> Pang matalino, walang number, five hundred. Alright. So mga ito, ito, ito.
Ay, five hundred yan yun.
five hundred.
Ano yun? Rudy Project.
Road Project. five hundred ito.
Ah, guess.
Guys, magkano?
five hundred, five hundred.
five hundred, five hundred, five hundred.
Ito, seven hundred din.
Yan, ito seven hundred ganito. Oh.
Nike din. Katulad nito yan, oh.
Puma rin, five hundred.
Puma.
Ah, seven hundred.
seven hundred.
Oh, seven hundred ito mga guys. Yeah. Ito na lang. Yo, maganda yun. Umiikot-ikot ah. Ito, five hundred din.
Hindi. three hundred lang yan.
Ah, three hundred lang. So ito, ito maganda to.
Plus ilang yan.
Oh.
Oh, ayan.
So pambabae oh.
Ayan, five hundred yan.
Magkano?
five hundred.
five hundred oh. Umiikot oh.
Original yan.
Original to mga guys oh. Anong ta-, anong tawag nito?
Scrap lang yan. Ha?
Upline. Anong tatak nito?
Ay, hindi malaman kung anong tatak yan.
Hindi malaman. <laughs> Basta maganda siya.
Oh.
Yan, yan umiikot oh. Iyan oh.
Parang ilis eh.
Yan. Pang babae, pang lalaki. So, baha na talaga.
Baha na talaga.
So dito tayo, kukuha tayong buo.
Ay, mga buyer dyan. Punta na kayo rito.
Okay.